Hello guys! Ako nga pala si Ernelindo o mas kilala kung tawagin Totoy Bato. For today's video guys, ayan, maglalaba ako. Yan nga ang ginagawa ko araw-araw. Kumbaga sa Bicol, huni ang tigibo ko oral daw. Mag-alaga aki-aki, magluto, maglaba, maglinis. So minsan mga aki ko man na dakula ang inuutusan ko para magluto. Lalo na pag wala ako. Pag ako may extra income sa pagiging construction boy, pero proud ako sa aking trabaho. Kaya sa mga construction boy dyan, ingat lagi. Shout out sa inyong lahat. Tuloy lang sa laban, patuloy lang sa buhay. Ito na nga ni, ako naglalaba. Kaya sa mga tatay at nanay na tumatayo dyan, laban lang sa buhay, tuloy lang. Lalo na pag malayo ang asawa. Ingatan lagi ang sarili. Kay hirap talaga kumita ng pera, lalo pag wala kang trabaho, eh wala kang kita. Sa ngayon nga, dahil wala pa ako maekstrahan, wala pang matrabaho, at ito na nga ang aking munang ginagawa. Barita nga muna ang aking gagamitin para tipid muna. At ito na nga ang aking kalokohan, nag-helmet ako dyan habang naglalaba ako.
Bahala ka sa buhay mo. Ginusto mo yan eh.
Hindi ko alam kung matutuwa ba kayo o hindi, bahala kayo sa buhay nyo.
Ano ka nasisira, ulo?
Basta ako, masaya ako sa ginagawa ko dahil ayan na nga, dahil tatanggalin ko na, dahil naluluka na ako at naiinitan na.
Ano ka nasisira, ulo?
<laughs> Ayan na, tinanggal ko na nga at patuloy tayo sa ating paglalaba. So minsan talaga mahirap maging tatay at nanay dahil sa iyo lahat. Nandyan ang paglalaba, paglilinis, pagluluto, at kung ano-ano pa. Kaya minsan tinuturuan natin ang ating mga anak na panganay para matuto sa mga gawaing bahay. Dahil di naman masama ang utusan sila para may makatulong tayo sa bahay, tulad ng pagluluto at paglilinis sa bahay. Kahit minsan konsumisyon at pasaway, pero mahal natin yan. Minsan gusto ko maghanap buhay para may kita araw-araw, pero wala sa kanilang magbabantay at magtitingin dahil walang maiiwan sa kanila, dahil ayaw kong umasa sa asawa ko nasa malayo. Gusto ko pareho kami may kita. Kahit papano may maitatabi ka at may madudukot ka pagdating ng araw. Pero minsan mga aberya na hindi natin inaasahan, minsan sinusubok tayo ng tadhana o binibigyan ng problema, pero kailangan natin lumaban at magpakatatag sa buhay. Sabi nga, habang nabubuhay dito sa mundo, ang tao ay may pag-asa. Habang lumalaban ay makakamit mo daw ang iyong tagumpay. Kailangan lang ng pagtitiis at pagtsatsaga. Tulad ng aking paglalaba, kusot dito, sabon dito, kahit ngalay na ang kamay at masakit na sa likod.
Habang nandyan pa si Haring Araw at sumisikat pa para matuyo ang aking damit na nilalaban. Kahit di karamihan ang aking nilalaban para matuyo at mamayang hapon magbabadya na naman ng ulan. Ako nga pala ay humihingi ng pasensya sa inyo dahil ang video ko ay minsan maingay dahil marami naglalaro dito sa harap ng mga bata. At pagkatapos ko nga maglaba ay naglaro muna kami ng aking dalawang anak na maliit. Yan, nagkabaka-baka-baka-baka-baka-bayo <laughs> kami dito. Minsan talaga pagpagod tayo o galing tayo sa trabaho, pag uwi natin ganito ang kabanding natin, mga anak natin. So talagang nakakawala ng pagod, magaan sa kalooban, masaya at hindi ka mapapagod, hindi mo ramdam, hindi mo ramdam ang pagod dahil sa kasiyahan na binibigay nila, sa kabanding sila, dahil masaya silang kabanding, natutuwa sila sa laro nyo. Kahit nga masakit ang likod ko, di ko ramdam dahil sila kabanding ko. Yan, nagkabakabayo pa nga ako dyan. Medyo masakit-sakit nga yung aking kamay dahil sa ngalay, alam mo na. At pagkatapos nga namin ng larong ito, ako muna ay magluluto ng aming tanghalian. Ito nga pala ang aming ulam, gulay, chapsuy. Lalawkan ko lang ng baboy at oyster sauce. Gigisahin ko lang siya, pero wala siyang cornstarch. So tara, samahan niyo ako magluto ng aming ulam, pangtanghalian. Ginigisa ko na nga ang sibuyas bawang para masarap at malinamnam ang ating ulam na tanghalian. Ayan, igigisa ko na nga ang ating baboy. Ilalahok ko na yan sa ating gulay. Masarap ang gulay. Sabi nga, pampahaba ng ating buhay. Masustansya pag gulay ang ating kinain. Pasensya na ulit kung ang video natin ay medyo maingay dahil sa mga batang naglalaro sa aming bahay. So igisa lang natin ang ating baboy na lahok sa gulay. Ayan, halu-haluin lang natin. At ayan na nga, ilalagay ko na ang ating gulay. Masarap ito. Pampahaba ng buhay. <laughs> Ayan. Masarap yan. Ginisang gulay. Halu-haluin lang natin guys. Huwag natin lalabugin at hindi masarap paglabog ang gulay. Kailangan ng pagkaluto dyan half cook lang. Ayan. Masarap kasi pag half cook lang ang ating gulay, hindi siya labog.
Kaya ayan oh guys, lalagyan ko na siya ng oyster sauce para masarap-sarap ang ating gulay. Para masarap ang kain ng makukulit na bata. So maglalagay din ako ng magic sarap. Huwag lang natin damihan para lalong sumarap. <laughs> Ayan, at maglalagay na rin ako ng konting tubig dyan para may sabaw-sabaw at may maisabaw sa kanin. At ito na nga guys, luto na ang ating gulay na masarap, yummy, malinamnam. Ayan. At ito na naman nga guys, maglalaba na naman tayo. Samahan nyo ako sa dami ng labahin ko. Pati teddy bear nilabhan ko, punda, kumot. At yung teddy bear nga dahil stock na, eh medyo madumi na at maalikabok pa. Kaya nilabhan ko na rin sila, mga laruan ng mga batang maliliit na makulit. Kaya nilalabhan ko naman ngayon ang ating mga labahin. Ngayon nga ay marami-rami ang ating labahin. Dahil nga sinipag-sipag ako, pati di pa nga labahin ay nilabhan ko na rin. Biro lang guys, dahil nga dumadami-dami ang ating labahin dahil sa kumot at punda at teddy bear. Siyempre ilang araw nag-ulan-ulan at yung dalawa kong maliit, dalawang beses maligo kapag umuulan. Kaya ang labahin, tambak na naman. So hindi nga ako gumamit ng powder dyan. Sabon panlaba, bar ang ginamit ko dyan para nga tipid-tipid, para di tayo magastusan. Dahil pag powder, lalo tayong magagastusan. Pag barita lang, sabon-sabon lang, siguradong makakatipid tayo dyan.
Hindi totoo yan.
Kailangan natin magtipid at maging praktikal dahil sabon panlaba, sigurado tipid ka dyan.
Bola lang yan.
Dahil pag powder ang ginamit mo dyan, sigurado dalawang powder ang ilalagay mo dyan sa isang planggana. Kaya ayan, sinasabon ko na rin ang mga teddy bear na madumi na rin para malaruan ng dalawang makulit na maliit.
Colors how to be brave?
At ito na nga ang aking panganay, habang nagbibideo ay kumakanta, eh alay may boses naman pala.
How can I love when I'm afraid to fall?
Saan kaya ito nagmana? Siguro sa mama niya.
Watching you stand alone, all of my doubts suddenly melt away.
Sigurado kung sa akin ito nagmana, siguradong malagong ang boses niya. Minsan itry ko nga ito sa video okay pakantahin. Baka sakaling may ibubuga din, kaso lang ito ay medyo mahiyain. Eh sa akin, nagmana ang kanyang pagiging mahiyain. Baka pagdating ng araw, meron na akong babaeng sikat na singer. Eh hindi naman masama ang mangarap, libre lang, lalo na pag walang bayad. Sige lang ate, kanta lang, laksan mo, isigaw mo, para mawili ako habang naglalaba ako. So yan guys, kung napapanood nyo ito at nagustuhan nyo ang video ito, pa-like and share na rin po para malaman ko kung saan nakarating ang ating video. So dahil matatapos na tayo guys, dito, hanggang dito na lang po ang ating video. At papalo na rin po sa ating Facebook. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood at sa inyong suporta. Sana po ay lagi nyo ako suportahan Sa mga vlog na ito, kahit papano ay sana'y nagustuhan nyo guys. So dahil tapos na tayo, nagbabanlaw na tayo. So dito ko na lang po tinatapos ang ating usapan, ang ating video o ang ating paglalaba.
Okay na ba?
Dahil hapon na, kailangan na natin itong matapos at para maisampay na. Salamat po!